Hello, magandang umaga po sa inyong lahat mga ka-Chef Koy. Ngayong araw na to, January eighteen, two thousand twenty-four. Dito po ako sa Panchong, kung saan nilibing po ang aking kuya nung mga nakaraang buwan. Ayan, birthday niya ngayon kaya binisita ko siya at dinala ko siya ng bulaklak. So yun mga ka-Chef Koy, ayan, nabubulol ako kasi naiyak ako. Yun mga Chef Koy, pakita ko lang sa inyo. fifty years na siya. Ayan, kung buhay pa siya kaso wala na. So ayan mga ka-chef ko, ipapakita ko lang sa inyo mga ka-chef ko. Ayan, dito po si Kuya Ray. Ayan mga ka-chef ko. Ito po yung nilang sa ng bulaklak tsaka kandila. Magsisindi po ako kandila. Ayan. Tol, happy birthday. Ayan. Ganda ng lapida mo tol ah. Ito mga ka-chef ko. Si Kuya Ray. Siya ang dahilan kung bakit nandito ako sa Cavite City. Yan. Pumunta ako dito nung two thousand three. Yan. Ito po ako nakatira sa kanila. Mga chef ko. Ito po ang Kuya Ray ko eh. Pinaka-close kong kapatid. Yun. Siya yung pinupuntahan ko. May problema ako. Tsaka talagang suporto sa akin. Kaso ayan, iniwan na kami. Kung may pera lang ako, mabuhay pa tong kuya ko. Kaso wala eh. Pareho kami na mahirap. Kaya tol, kung saan ka man ngayon, gabayan mo lang kami. Mga kapatid mo, anak mo, kasama mo, kinakasama mo ngayon. Kaya pasensya na tol kung buhay ka pa. Kung may pera lang talaga ako tol, siguro buhay ka pa ngayon. Dahil yun nga, dahil parehas tayo kapos. Dumating sa point na wala akong naitulong na pinansyal sa'yo. Yung time na sinasabi mo na gusto mo hospital ka, kaso wala talaga eh.
Wala talaga akong magawa, tol. Ay, ayun. Tiniis mo lang yung sakit mo. Hanggang dumating sa point na bumagsak ang katawan mo. Hindi mo na nakayanan. Yun nga. Bumigay ka na. Pero sabi, ang buhay ng tao talagang. Pero yun, nandito ako ngayon, tol. Pinuntahan kita dahil birthday mo ngayon. Happy birthday. Naiyak ako mga ka-chef ko dahil na ano yung kuya ko, naawa na ako sa kanya nung time na yun na nakita ko nakaratay siya. Yun, tol, pasensya ka na. Ito lang nadala ko sa'yo. Baka mamaya nandito yung mga anak mo, puntahan ka. Yung mga ka-chef ko, saglit lang mga ka-chef ko dahil sisindihan ko lang tong kandila na dala ko.
So yun lang mga ka-chef ko ay. Uh, sana suportahan nyo pa ako na aking mga video na upload. Dahil ito, i-upload ko to sa aking YouTube channel. Yung shoutout po sa inyong lahat. Nandito po ako ngayon sa aking Kuya Ray. Ayan. Tol. Ayan. Ayan, hanggang dito na lang mga chef ko. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ingat po kayo mga chef ko kung saan man kayo naroon. Bye bye. God bless you all. Thank you.